Gemini, tingnan natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. And also, this is also timeless reading po. So kung kailan nyo ito mapanood, pwede pa rin po kayong makaresonate. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, so tingnan muna po natin kung kamusta ba ang iyong energy ngayon. Spirit Guide, kamusta po ang energy ni Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus? So we have the letter. Okay, so may mga inaayos ba kayo dito ng mga documents? So probably some of you, this is a legal documents po. Or may hinihintay kayong message from someone. Pero kasi yung taong to parang ano eh, matagal siyang, it's either matagal na kayong walang communication or matagal mag-reply yung tao na to. Yung tipong maiinip ka talaga <laughs> kapag hinintay mo yung reply niya sa'yo. So, ayan, may paghihintay, may pag-ayos na pinapakita po dito. We have the cross. Okay. Merong aamin. Ito, parang may nagigilty rin kasi at the same time. So, kung merong tao dito na may ginawang hindi maganda sa'yo, so kusa po siyang magme-message, magsusorry siya sa'yo, or aamin siya dun sa kasalanan niya. The house. Pagdating sa bahay, okay, so some of you, ito yung nilalakad ninyo ng mga legal papers. Baka, ano ba, ano yun, titulo ng bahay, ganyan po, or nagbabayad yung iba sa inyo ng tax. Baka nasa ibang bansa yung iba sa inyo, or nasa malayong lugar po kayo, tas may lupa kayo, kunwari sa province ninyo, or sa hometown po ninyo, meron kayong lupa or meron kayong bahay, may pinagkakatiwalaan kayo dyan, Gemini, pero pwede po na hindi binabayad ng tao na yun yung mga pinapadala mo para sa, saan ba? Para sa, ano yun, amilyar ng bahay. Yung tipong ganun. Medyo malaki-laki na rin siya. For some of you, could be, pinaka ano dito, 6 to 7 years. Yun yung pinaka maigsi na panahon. Some of you naman could be 27 years. Ganun katagal. Yung iba sa inyo, ganun na kayo katagal niloloko nung tao na pinagkakatiwalaan po ninyo pagdating dito sa mga documents ninyo, mga legal documents, mga bayarin. So, meron kayong matutuklasan din dito at the same time. Some of you, dun kayo nabibisi. Naghahanap kayo ng evidences. Kung tama ba talaga yung naiisip ninyo, tama ba yung hinala ninyo, or tama ba yung nakakarating na balita sa inyo.
So, busy po kayo dito. Meron kayong mga pangamba. Pero, you try to be calm pa rin at the same time. Parang ayaw mo munang pangunahan hanggat wala ka pang evidences. Which is good, Gemini. Kasi dapat ganun naman po talaga. No? Hanggat wala tayong ebidensya, huwag tayong masyadong mag-react. Diba? Huwag tayong maging padalos-dalos dun sa mga masasabi natin, sa mga reaction natin. Check po natin, energy naman ng mga tao sa paligid mo. We have the devil. Meron talaga dito mga nanloloko sa'yo. Ayan, no? Or someone, or some people na gusto nila, makalamang lagi sila sa'yo. Ayan, the devil energy. So, meron po dito, pwedeng, ano ba, yung mga nasa paligid mo is mga, alam mo yung hindi maaayos yung buhay nila kasi sa halip na yung kinikita nila is sa family nila ginagastos o kaya naman para ma-improve yung life nila, ang nangyayari pwedeng sa bisyo. So parang kung may tinutulungan ka man dito, yung mga tao na to, hindi mo talaga sila matutulungan kasi in the first place, ayaw po nilang tulungan yung kanilang sarili. Mapa family members mo man yan, kaibigan mo, kapitbahay nyo na concern ka sa kanya, kahit sino pa yan nakapaligid sa'yo, Gemini, hindi mo sila matutulungan. Baka masamain lang din nila yung mga ginagawa mo for them. Tingnan natin, pagdating naman po sa trabaho. We have Nine of Wands. Meron tayo ditong Page of Pentacles. So, iniingatan nyo talaga yung work ninyo. Kasi pwedeng ito yung bread and butter ninyo eh. Diba? Parang alam mo yung siguro dati, yung nagrereklamo ka pa, ganito, ganyan. Pero ngayon, hindi na. So, alam mo na kung paano i-appreciate, alam mo na kung paano i-handle yung trabaho mo. Ace of Cups. So, feeling mo blessed ka talaga because meron ka pang trabaho. Yan, nakakapagtrabaho ka pa, diba? Kumikita ka pa ng sarili mong pera. We have Two of Swords. Pero parang nagkakaroon kayo ng pagdadalawang isip dito sa trabaho nyo. Yes, appreciated ninyo. Pero kasi we have Page of Pentacles here. Pwedeng gusto mo pa ng growth, pero yung growth na yon is hindi mo makita dito sa current job mo. Tignan naman natin yung mga nag-a-apply ng work. Seven of Wands. Medyo mahihirapan po kayo. Madami kasi kayong kakompetensya sa totoo lang. Ano. Kaya galingan po ninyo. Tapos sinasabi dito, kasi parang meron kayong gustong trabaho talaga eh. Kaya lang, pwedeng dun sa trabaho nyo na yon is nahihirapan talaga kayo. May mga tao dito na dinidiscourage kayo na, oh, ano, Gemini, lipat ka na ng trabaho. Ito na lang yung gawin, ito na lang yung hanapin mo na trabaho. Kaya lang kasi yung iba po sa inyo, naniniwala kasi kayo na para dyan talaga kayo. Kung ano man tong dream job po ninyo or dream company ninyo, Sinasabi lang dito, wag po kayong susuko kasi makukuha nyo talaga siya. Ayan, magiging happy kayo. There will be satisfaction and sense of fulfillment pagdating dito sa inyong work or sa susunod ninyong trabaho. Sa negosyo naman po, we have Queen of Wands. So, malaki yung ano mo dito, yung contribution mo pagdating talaga dito sa iyong negosyo. Kailangan mong maging hands-on. Hindi ko alam kung meron dito, nagnenegosyo kayo ng asawa mo or ng partner mo, ng karelasyon mo. Yun kasi yung pinapakitang energy. Two of Cups. Kailan kasi baka magkaroon kayo ng misunderstanding because of business. Pag-usapan nyo na lang po ito. Hindi ko alam eh, parang, paano ko ba yun sasabihin? Alam mo yung parang meron dito na gusto niya siya yung masunod. Ganun, parang di kayo nagkakaintindihan. May misunderstanding talaga pagdating dito sa pagpapatakbo po ng inyong negosyo. Pero kung overall sales naman, okay na okay naman po siya. Wala naman po kayong magiging problema. Ayan. Actually, parehas kayo, no? Parehas nyo daw need maging hands-on dito sa business niyo. Parang ganito, kahit sino yung nagbabantay sa business ninyo, sino yung tao dyan sa business ninyo, kung alin man sa inyong dalawa ha, maganda po yung energy na pinapakita dito. Hindi ko alam kung sa kaperahan ba kayo, dun sa sales ba ninyo, dun kayo magkakaroon ng misunderstanding. Kasi nga pwedeng ano eh, hindi talaga yung laging, alam mo yun, pwedeng ano lang kayo eh, nagsasalitan po kayo ng schedule pagdating dito sa inyong negosyo. So baka may mawalang pera. Ayan, lista nyo na lang po talaga lahat. Diba? Kailangan transparent po kayo sa isa't isa. Kung hindi mo naman to karelasyon, pwedeng business partner mo to. Or isang, ano to, isang client or customer mo na pwedeng hindi nga po kayo magkaroon ng, magkakaroon kayo ng misunderstanding ngayong araw na ito. So, ingat-ingat na lang po and dapat alam mo kung paano yan i-handle. Kailangan mo maging mahinahon dito and i-address mo kung ano yung problem. Diba? Ano ba yung nirereklamo niya kung may magrereklamo man. Tignan po natin pagdating naman sa kaperahan. Knight of Pentacles. So, some of you, ayan, Judgment. And we have the World. Meron nga po talaga dito, no, yung iba sa inyo. Maganda naman po yung kaperahan ninyo. Kaya lang parang may decision kayo dito na gagawin. Oo. Parang ganito nga. Ito dati, di ba, may pinagkakatiwalaan kayo. So ngayon, pwedeng hindi nyo na pagkakatiwalaan yung tao na yon. Parang pinupunta nyo ba or dinadala nyo yung pera ninyo sa ibang bagay. Yun yung nakikita ko dito. And pwedeng mas magiging happy po kayo. Tuloy-tuloy ba yung finances, yung flow of money para sa inyo? Gemini, yes po. Ayan, tuloy-tuloy naman siya. Tignan natin kung meron dito, may utang sa inyo. May magbabayad ba dyan sa mga nangutang sa inyo? The Magician, meron po.
Kailangan alam nyo, yung iba sa inyo, <clears throat> kailangan nyong pakonsensyahin yung tao na nangutang po sa inyo. Meron kasi dyan, parang kayo yung pinapaikot. Merong magbabayad. Isa lang yung nakikita ko dito. I don't know kung ilan ba yung ano ha, yung nangutang sa inyo. Pero ayan, may isa po dito magbabayad naman talaga siya. Parang ano ba, kinukumpleto na lang niya yung payment niya sa'yo. Kung kayo naman po yung may utang, tignan natin kung makakabayad na ba. We have Seven of Swords. Hindi pa po. Hindi pa full payment ang nakikita ko dito. So, meron naman daw kayo magagawa, which is kausapin po yung taong inutangan ninyo for hingi kayo ng mga, ano ba, pwedeng terms of payment. Oo, mapapag-usapan nyo naman daw po yan. Tingnan natin. Pagdating naman po sa may mga nilalakad na mga documents, ayan, masasatisfy ba kayo dun sa outcome? Three of Wands. Actually, masasatisfy po kayo, pero may waiting daw po talaga kayo na gagawin dito. Ayan, ito, mga documents yan. Huwag kayo mag-alala kasi marireceive nyo naman yung mga documents na yan. Ayan po. So, wag lang daw kayong matempt. Siguro may babayaran kayo, pero wag kayong matempt na makukuha nyo lang yung isang bagay because nagbayad kayo. Di ba? Yung parang fixer, ganon. So, mag-ingat daw po kayo sa ganon. Pero meron dito, ayan o. Makukuha nyo po yung mga papers. Papabor yun sa inyo, yung outcome noon. Check natin sa love life naman po, spirit guide. Sa mga single. Sa mga single, we have Nine of Cups. Marami tayong single dito, masasaya. The Tower. Medyo mag-ingat lang kayo kasi baka may manggulo dito. I mean, manggulo sa katahimikan po ninyo. Pwede kasi for some of you, you're not looking for love. But merong darating dito. Kaya lang yung tao na yon, pakiramdaman po ninyo kung seryoso ba sa inyo. Diba? Do some background check. Kasi baka masira yung katahimikan na inalagaan po ninyo. Check natin sa mga in a relationship naman po. We have the Lovers. Marami po sa inyo, Gemini. Natagpuan nyo na talaga yung inyong, ano ba, yung inyong soulmate. Knight of Cups. Pwede may magdiriwang dito ng monthsary, anniversary, ganyan, monthsary. Pwede nga may magyaya ng magpakasal. Ayan po. Or siguro doon na talaga papunta yung relationship ninyo. Sa mga mag-asawa po, mag-live-in, we have the High Priestess.
We have the Empress. Okay, so pwedeng may buntis dito, Gemini. Ayan. Pero iba sa inyo, syempre, kung sabihin natin, yung partner mo, hindi na siya pwedeng magkaroon ng anak. So, hindi to pagbubuntis, no? Pero ayan, meron ditong mga live-in partner na pwedeng magpapakasal na rin kayo. Ayan. Hindi ko alam kung inuna lang ba yung baby bago magpakasal. Tapos yung mga married naman natin dito, ayan po, magdiriwang. Marami talaga magdiriwang ng ano, no, ng anniversary, monthsary ngayong araw na ito. Or kung kailan nyo to mapanood. We have Ace of Pentacles. Meron nga dito. Could be, ano to, renewals of vow or marriage talaga. May pinapakita po talaga dito. Kung kayo naman po ay hiwalay sa asawa ninyo, ayan, or ex-lip nyo na ito, may sustento naman daw na bibigay para sa mga anak ninyo. Tignan natin, Gemini, ano yung gustong sabihin sa'yo ng sarili mo? Ano yung gustong sabihin sa'yo ng sarili mo? Your success is closer than you imagine. So just keep going. Ayan, tuloy-tuloy lang daw po. Walang hihinto para sa inyong mga pangarap. Kaya kung feeling nyo din naman may mga tao dito na binablock po yung inyong mga gustong mangyari, tignan nyo, bakit ba binablock nung tao na yon yung pangarap mo? Diba? Ano ba? Naiinggit ba yun sa'yo? Ano ba yung dapat mong gawin? Tingnan natin kung merong mga tao dito na may gustong sabihin sa'yo. Tingnan natin ano yung gusto niyang sabihin sa'yo. I feel overwhelmed. I'm drowning in my own thoughts. Ayan po. No-overwhelm yung taong to. Pwedeng dahil dun sa kanyang ginawa sa'yo. Kasi nga, di ba, pwedeng matagal kanyang niloko or maybe ikaw yung nakakaramdam nito. Kasi, di ba, may mga nalaman ka. Tapos, hindi mo ma-process. Kasi, di ka makapaniwala kung ano ba, niloko ka ba talaga nung tao na yon. So, ayan po. Ayan, this could be your message to yourself or message din ng tao na yon. Kasi pwedeng parehas kayo na overwhelm. Siya naman kasi, di ba, natuklasan mo naman na niloloko ka pala niya. So, nag-iisip siya dito ng paraan paano niya lulusutan yung ginawa niya sa'yo. So, ayan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat po. More blessings to come.